Marcel, gusto ko lang linawin sa'yo na may problema lang kami kay Chantal kaya ako nakisabay sa'yo.
Hindi ka man lang ba papasalamat sa akin? Ay, ilang beses ko kayo sinagip ni Nigel dun ah.
Salamat din. Siguro nga malaki na itulong mo sa amin ni Nigel.
Pero hanggang kailan ka ba magtitiis? Kaya mo pa ba?
Marcel, ano naman ito ginagawa mo? Marcel, ano ba? Kikidnapin mo na naman ba ako?
Hindi, Angeline. Wala akong balak gawin yun.
Eh kung ganun, tara na. Paandarin mo na yung sasakyan.
Pagdating natin ng Manila, tapos na to. Hindi ko nga alam kung magkakasama pa tayo ng ganito ulit eh. I wish I could stop time so I can spend forever with you.
Marcel, please. Umuwi na tayo. Ayoko mag-alala sa akin si Nigel. Ayoko siya magselos. Ayoko siya mahirapan. Ayoko siya masaktan.
You really love him. Swerte. Swerte ni Nigel. He has you. Samantalang ako, wala na natira, nawala na yata lahat ng mga nagpapasaya sa akin eh. Kahit yung kaisa-isahang babae na hindi ko akalaing mamahalin ko ng ganito, nawala rin eh. Pero sana huwag mo kalimutan, nandito lang ako, Angeline.
Marcel.
Naalala mo ba nung pinapapa ka ng lamok? Pero hinintay mo pa rin ako. Hindi ko alam kung kaya ko maging katulad mo. Pero sana, kung sakali na pumalpak ang lahat sa inyo ni Nigel, sana naman ako yung maisipan mong balikan. Angeline, hindi ko kayang kalimutan yung taong <laughs> nagturo sa akin ng napakaraming bagay. And if I have to wait another lifetime for us to have a second chance, I will wait.